Mga kabalik, napansin nyo ba kapag SALN na ang usapan, biglang nagtataguan ang mga opisyal natin? Parang batang ayaw mahanap sa laro ng taguan. Linawin muna natin ano ba ang SALN. Ang ibig sabihin ng SALN ay Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth. Sa simpleng salita, listahan ng lahat ng pag-aari ng opisyal, assets. Lahat ng utang niya, liabilities, at kung magkano ang kabuuang yaman niya, net worth. Bakit importante to? Kasi dito makikita kung yumaman ba ang isang opisyal dahil sa tapat na trabaho o baka naman dahil sa ibang paraan. At malinaw ang batas, 1987 Constitution Article 11, Section 17. A public officer or employee shall, upon assumption of office and as often thereafter as may be required by law, submit a declaration under oath of his assets, liabilities, and net worth. Dagdag pa, RA 6713 Section 8, obligado ang lahat ng opisyal magsumite ng SALN. At hindi lang basta file ha, public documents ito. Dapat pwede mong makita, pwede mong kopyahin. Ngayon tanong, eh ano kung hindi sila magbigay? Fact check tayo. Sabi ng RA 6713 Section 11, kapag hindi ka nag-file ng SALN, pwedeng masuspinde, tanggalin sa pwesto at pwede pang makulong hanggang 5 taon o multahan ng 5,000 pesos. So hindi ito suggestion lang ha, may kaparusahan na sa batas mismo. Pero ito ang nakakatawa o masakit. May penalty nga pero kadalasan hindi naman napaparusahan. May batas pero walang follow-up. May rules pero walang nag-e-enforce. Kaya tuloy parang optional lang ang pagiging transparent. At ito pa mas malupit, noong 2020, naglabas ang Office of the Ombudsman ng Memorandum Circular No. 1. Sabi nila, kung gusto mong humiling ng SALN na nasa tanggapan nila, kailangan mo munang dumaan sa mas mahigpit na proseso. May request form, may ID, may approval pa. Rason daw nila para protektahan ang privacy ng opisyal at para maiwasan ang maling paggamit ng data. Pero tanong lang, kung transparency talaga ang layunin ng SALN, bakit parang ginagawa pang obstacle course bago makita ng publiko? Masakit dito, alam ng mga politiko ang mga loophole. Sila gumagawa ng batas, sila rin ang nakakaalam kung paano lusutan. Kaya kung ayaw ipakita ng opisyal ang SALN nila, dapat magtaka tayo. Kung malinis ka, bakit ka matatakot? Unless may tinatago ka talaga. Mga kabalik, malinaw sa Konstitusyon, Article 11, Section 17, malinaw din sa batas, RA 6713, Section 8 and 11, Public Office, Public Trust. Ngayon, kayo mismo magre-request ba kayo sa SALN sa mayor nyo, sa governor, sa konsehal o kung sinong opisyal sa LGU nyo? Kung walang maibigay, alam nyo na ang sagot. Mag-comment kayo sa baba. Anong gagawin nyo kung hindi magpapakita ng SALN ang opisyal nyo?